Tayo ang pinag-uusapan lahat sa social media. Halos lahat daw affected. Inuuna pa nila tayo kaysa sa kanilang mga labahin para silang mga ewan.
Eh ikaw kasi. Puro tayo na lang iniintindi ng mga tao.
Tama! Nagagalit na mga nanay nila. Tambak na daw yung labahin nila.
Puro na lang KathNiel.
KathNiel!
Puro na lang kasi tayo.
KathNiel. KathNiel na lang halos puro.
Shout out nga pala sa aking mahal na kaibigan at idolo, danielpadilla Este, Daniel De Pedro. Tatlong panalo lang sa sampung sunod na laro ang pinagsasaluhan ngayon ng Golden State Warriors at sa slow start na kanila ngayong nararanasan this season, mukhang makulimlim ang kanilang landas upang marating ang dulo at magkampyon. At sa laban na ito na ating tatalakayin, babanggain nila ang L A Clippers na isa sa kinukonsider ngayon na super team. Walang Andrew Wiggins at walang Chris Paul silang makakatuwang sa larong ito. Kaya ating hihimayin kung paano sila nagsanib puwersa upang hindi sila tuluyang bumulusok pababa sa standing, upang hindi malusaw ang kanilang pangarap na maisuot ang ikalimang championship ring. Si Moses Moody ang kanilang isinalang sa starting lineup at sa unang kanto ng kanilang laban, dalawang sunod na tres ang ipinasok ni Draymond Green na dapat talaga nilang panatilihin upang ang kawalan ni Wiggins ay hindi masyadong indahin. Naghang time pa si Klay Thompson sabay follow-up sa harap ni Paul George na ibig sabihin ay meron pang natutulog na lakas upang makipagsabayan at kaya pang iwagayway ang karangalan sa natatanging kupunan. Signature shot ni James Harden ang kanyang kinalabit sa harap naman ni Curry, pero ang greatest shooter ay hindi rin pumayag na malugi na ang back-to-back long three sa harap din ni Harden ang kanyang ganti. Buzzer beater follow-up naman ang inambag ni Westbrook bago natapos ang first quarter. Sinyales na mas lalong gaganda ang laban. Natapos ang unang kanto twenty-four to thirty-one, lamang ang mga asol at dilawan. Sa second quarter ay uminit ang second unit ng G S W, kaya biglang nakalayo ang Warriors at ang kalamangan ay lumobo. Pero hindi pumayag ang mga veteranong superstar ng L A Clippers na tuluyang mabaon sa kalamangan. Long three-point shot ang ibinaon ni Harden na ibig sabihin ay masyado pang maaga upang sila ay magluksa.
Kaya natapos ang first half sixty-one to fifty. Angat ng eleven points ang G S W ni Curry. Third quarter highlights ay gumana agad ang off-the-ball movement and catch and shoot ng Warriors. Pero natatapyas pa unti-unti ang kanilang kalamangan nang gumana na rin ang outside shooting ng L A Clippers at maganda ang resulta ng kanilang pagtutulungan. Ngunit sa pagkakataong ito, si Klay Thompson sa wakas siya rin ay nagparamdam na ang quick five points ang kanyang pinausbong upang mapuksa ang namumuong Clippers momentum. At nang nasa kalagitnaan na ng third quarter ay merong nangyaring three-point shot battle mula sa magkabilang kupunan. Walang gustong magpabaon at magpaiwan. And one play ni Curry, and one play din ang sagot ni Harden. At natapos ang third quarter seventy-seven to eighty-six. Mas lalong gumaganda at umiinit ang kompetisyon. Pero nasa Warriors pa rin ang momentum. Fourth and final quarter, si Klay Thompson ay mas lalong naramdaman. Nag-flex pa sa harap ni Paul George at nagyabang sa isang and one play na kanyang idinisenyo at pinakinang. Pero ang L A Clippers ay hindi pa rin nauubusan ng sagot at ang opensa ng Warriors ay patuloy nilang tinatapatan. Nakuha pa nilang maisalya at maidikit sa limang puntos na kalamangan. Pero ang mga atake sa pintana ito ni Stephen Curry ang patunay na hindi lang sa three-point range umiikot ang kanyang karera at buhay. At hindi na rin nakahabol pa ang L A Clippers sa buong laban nila sa G S W. At sa huli, bigong manalo ang mga dayo. Nakuha ng Golden State Warriors ang panalo one twenty to one fourteen. Pero mananatili pa rin sila sa rank number ten sa standing. Kaya meron pa ring bagay na dapat ipag-aalala kung ikaw ay isang G S W fan. At tulad ng sinabi din natin sa mga nakaraan nating mga content na masyado pang maaga upang sila ay husgahan at pagdudahan. Dahil kung karanasan ang pag-uusapan, hindi imposible na ang kompetisyon ay maaari pa rin nilang pagharian at ang kampyonato ay muli nilang ipagdiwang. Ito po ang Inspire and Sports P H, kwento at balitang basketball ang hatid na patuloy na humihiling ng inyong suporta at bilang tulong na rin, papindot po sana ang like, notification bell at subscribe button.